Guys, ang daming pagkain guys, oh. Ang daming pagkain. Ayan, oh. Punta na kayo doon guys, sa EDSA. Makiisa na sa EDSA. Ang dami naman pagkain doon, oh. See? Oh, see?
In-interview siya ng uh, Net twenty-five, yung in-interview kanina guys.
Maraming pagkain. Di kayo magugutom.
Yung namamahala dito sa mga pagkain.
Punta na kayo doon. Makiisa para matapos na po.
Volunteers. Nagulat nga ako, parang hindi man lang nababawasan.
Para matapos na yung ano, paghihirap ng Pilipinas.
Walang katigil-tigil ang hingi ng pagkain. Kahit sino po pwedeng mabigyan, no? Kahit dumadaan ka lang.
Di ba?
Puro ulam pagkain dito.
Oo, yan oh. Ayan, sinishare ko lang yan. Binibidyohan ko para, para naman makita ng mga kaibigan ko dyan.
Kaya wala talaga tayong kakaba-kaba pag pumunta tayo rito.
Sana. Yan oh.
Na, na magugutom tayo guys.
Huwag ma, ano. Hindi kayo magutom. Huwag kayo matakot din. Kasi pag maraming tao, yeah, parang ting-ting lang yan. Hindi pwedeng mawa, ano. Punta na kayo. Hindi kayo magugutom doon. Daming tao. Yan, oh. Kaganapan ng ano. Yun ang pang, mga pangyayari ngayon sa ano sa EDSA. Punta na kayo, guys. O, mga kaibigan ko, punta na kayo. Ayan, oh. Ayan, punta na, please. Yun, kain na kayo mga bata yan. Mga bata para hindi magutom. Kain na kayo. Mm, see? Hindi nagpabaya ang mga tao din. Nagdodonate din sila ng mga tubig tsaka pagkain. Oh, pack, pack, pack food yan sila. Ayan, oh. Makiisa na kayo, guys. Huwag na ninyong pabayaan ang ating bansa. Nandyan na, yun na yun. Ito na yun. Ito na yung mga ano, mga ano para mabago ang Pilipinas. Puntahan na ninyo. Ang daming tao na, oh. Ayan, oh, see? Para makatulong kayo sa mga new generation na hindi mga bangag. Pagbangag ang nang, pagbangag ang nag-ano sa inyo ng ulo, magiging bangag ang mga tao. Kasi pinahintulutan yung mga drugs. Kawawa talaga. Ayan, oh. Mm. Ayan, tumutulong na sila, guys. Tumutulong. O, na, na-mute pa, na-mute pa. Oh, ayan, oh. This is it. Punta na kayo, guys. Punta na kayo. Oh, punta na kayo. Oh. Sumuporta talaga. Thank you, guys. Thank you, guys. Oh, ayan. I-share lang ninyo, guys. I-share. Punta na kayo. God bless sa lahat nandyan.